Hello, good morning ulit mga lods, mga ka-idol. For today's video, may topic tayo about sa sewerage. Kung kayo magpapagawa ng bahay o kayo'y bibili ng bahay, siguraduhin nyo naman na okay yung mga linya ng tubig at linya ng sewerage at linya ng electrical bago nyo bilhin. Kasi pag ganito ang problema, may meron tayo ditong uh, problem about sa mga layout ng mga bahay. Halimbawa sa mga bahay nyo ay may papagawa kayo, kailangan i-monitor nyo to. Yung electrical, yung sewerage, yung, yung mga bakal. Pero ang topic natin ngayon ay about sa sewerage kasi marami na ako na experience nito. Mga bagong bahay talaga na gawa na. Titira ka na lang. Ang naging problema nito, ah, uh, yung sewerage nila wala sa uh, layout na maayos. Kaya after one year o two years, akala nila puno na agad yung kanilang septic tank. Ang common problem nito ay layout sa sewerage. Marami na ako naging client na ganito ang problema nila. Kadalasan kasi sa Maynila, ibang parte ng Maynila, wala nang septic tank. Uh, sa madaling salita, street na, kay M W S S na sila nagbibigay ng uh, dumi. Wala na tayong ganito. Pero yung mga housing na mga wala pa silang tapping point na para sa sewerage, naglalagay talaga sila ng septic tank para sa kanilang istaka ng kanilang dumi. So topic natin ngayon ay about sa layout. Meron ako naging experience na ganito. Ang naging problema nila, after two years, puno na daw yung kanilang septic tank. Nung chinek ko ang kanilang elevation mula doon sa catch basin sa labas, ito yung catch basin sa labas, yung pinakatapunan ng uh, outlet natin, tubig. Kailangan kasi yung tubig nito ay lumalabas para hindi siya napupuno. So nung chinek ko ay halos zero zero na yung lalim dito sa flooring ng catch basin nila, yung outlet ng tubig.
papunta sa loob ng bahay nila sa kanilang septic tank. So inisa-isa ko yan hanggang dito. Kailangan inano ko yan, uh, nilibel ko yan, tiningnan ko yung kanilang mga nivellation, kung tama ba. So ang, ang lumabas, mas mababa pa yung galing dito papunta sa labas. So ang naging problema, sabi nila lagi daw puno tong tubig. Ito, laging puno tong mga area na to. Siyempre wala silang elevation para mailabas yung tubig dito at halos fifty percent na lang yung nagagamit nila dito sa kanilang septic tank. So ang naging problema nito sa layout. So bibigyan ko kayo ng tip kung paano may layout ng maayos to. Bago kayo mag-layout ng sewerage nyo o ng kanyang linya, o kanyang mga P V C nyo o ano magagamitin nyo, kailangan inibil nyo muna tong outlet kung saan kayo magtatapon ng tubig. Tapos kunin nyo ang pinaka-highest na level. Yun ang kunin nyo papunta sa loob ng bahay. Doon na kayo magbabase. Doon na kayo magkukuha ng elevation para mabigay nyo yung kinakailangan na klebe o tinatawag na flow. Kasi sa bawat flow ng ating ano, uh, plumbing engineering, may kategory yun. Sa one meter, kailangan may, uh, may one inches ka na bibigay na klebe. Uh, one inches o pwede na rin yung one centimeter, isang sentimetro sa bawat isang metro na sukat. Halimbawa, dito isang, isang metro na to, dapat mas mababa dito ng konti kaysa dito. Ganon ang pagbibigay ng klebe para mai-deliver mo ng maayos yung tubig o yung dumi para mai-deliver mo ng maayos papunta dito. At pag napuno to, pwede naman ilabas lahat ng iyong tubig na ititira dito sa loob. Ilalabas yan dito. Hindi siya basta-basta napupuno. Kaya matagal bago mapuno ang septic tank pag maayos ang layout. Ganon ang pagle-layout. Kukuha kayo dito ng pinaka-highest, dadalhin nyo dito sa loob ng bahay na ginagawa nyo at Ikukuha nyo dito siya ng nivel, yung papunta sa baba, yung gagaling sa second floor, kailangan papunta dito, makakalabas siya dito. Hindi yung tulad nito na na-experience ko na napakalaki talagang problema ng ginawa ng gumawa nito. So hindi lang isang unit na townhouse, pinakamalalaking townhouse to dito sa Manila portion. Hindi lang isang unit kung hindi walo ang aking experience na ganito. Puro ganito ang layout. Ibig sabihin, ang problema nun, hindi sa nag-develop ng building, kundi doon sa mga gumagawa. Kaya doon sa mga gumagawa naman, uh, hindi naman ako sa mga magaling, yung pagle-layout nyo, ayusin nyo naman ng maayos para tawagin pa kayo ng inyong mga client. Kasi pag ganito yung ginawa nyo, ibig sabihin, madalian to at hindi siya masyadong aware sa mga ganitong uh, problema. Yan guys, na-share ko lang sa inyo kasi napakahirap nitong i-repair. Kung i-repair mo to, babasagin mo lahat yung areang to, tapos kukunin mo yung pinaka highest dito, tapos inidevelop uli. So magpuputol ka dito, dito ka dadaan pag ganyan, tapos bibigay mo ng mga uh, klebe papunta dito, dyan, papunta dito, tapos iaayos mo pa lahat yan. So ang dami mong sisirain dyan. Halimbawa gawa na yung building o bahay, dapat kung bagong layout pa lang, i-sure na nyo na maayos ang inyong layout at maganda yung flowing ng tubig na makakalabas talaga sa catch basin, yung wastewater. Kasi dito hindi lalabas to. Kasi ito yung pinakadumi na. Tapos tatapon uli dito yung wastewater. Tapos pagdating dito, wastewater ilalabas uli. Tapos dito pinakamalinis na wastewater na paglabas sa, sa labas ng drainage. Ganon ang ating video for today. So ayan, na-share ko lang sa inyo. Sana masundan nyo yung idea. O kayo nagsimula pa lang mag-plumbing, gusto nyo matutong mag-plumbing, so sundan nyo lang to para mas, mas madali lang naman tong gawin. Okay, hanggang dito na lang ang ating video. Thank you sa panonood and God bless.